West Philippine Sea, lumala ang tensyon sa South China Sea. West Philippine Sea, lumala ang tensyon sa South China Sea noong Martes nang salakayin ng mga barko ng Chinese Coast Guard ang mga barkong Pilipino gamit ang mga water cannon habang nasa isang makataong misyon. Babala ba ito mula sa China, ipinapakita ang kanilang dominasyon at kapangyarihan sa rehiyon? Maagang umaga, nakita ng barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, na BRP Datu Bankaw ang apat na barko ng Chinese Coast Guard mga 35 nautical miles, 65 kilometers, mula sa Scarborough Shoal. Ang sumunod ay isang tensyonadong sagupaan kung saan walong beses na pinaputukan ng mga barko ng China ng mga water cannon ang barkong Pilipino, na nagdulot ng malaking pinsala sa mga railings at kagamitan nito. Ang isang banggaan ay lalo pang nagdulot ng pinsala sa BRP Datu Bankaw. Ipinagtanggol ng Ministri ng Panlabas ng China ang kanilang mga aksyon, na sinasabing pumasok ang mga barkong Pilipino sa kanilang teritoryo nang walang pahintulot at kailangan ng Coast Guard na kumilos upang paalisin sila. Sinang-ayunan din ng media ng China ang pananaw na ito, tinatawag ang mga aksyon na makatwiran at propesyonal. Sa kabila ng agresibong mga aksyon mula sa China, nagpatuloy ang mga barko ng Philippine Coast Guard at BFAR sa kanilang misyon na maghatid ng pagkain at gasolina sa mga mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal. Kinondena ng Philippine Coast Guard ang panliligalig at pinagtibay ang kanilang pangako na suportahan ang mga mangingisdang Pilipino at protektahan ang kanilang mga karapatan sa West Philippine Sea. Nangyari ang insidenteng ito sa panahon ng taunang Balikatan Military Exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, na higit pang binigyang diin ang kahalagahan ng rehiyon. Ipinahayag ng U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Los Carlson, ang malakas na suporta para sa Pilipinas, na binibigyang diin ang pangangailangan na igalang ang kalayaan sa paglalayag at batas internasyonal. Bahagi ang sagupaang ito ng patuloy na mga pagtatalo sa Scarborough Shoal, isang mahalagang lugar na inaangkin ng parehong China at Pilipinas. Noong nakaraang Setyembre, naglagay ang China Coast Guard ng isang floating barrier sa shoal upang harangan ang pagpasok, na kalaunan ay inalis ng Philippine Coast Guard. Dagdag pa sa sitwasyon, plano ng isang grupong Pilipino, ang Atin Ito, na magpadala ng isang sibilyang convoy sa Scarborough Shoal sa kalagitnaan ng Mayo upang suportahan ang mga lokal na mangingisda at igiit ang soberanya ng Pilipinas. Mahigit sa 100 bangkang pangingisda ang inaasahang sasali, na magbabahagi ng mga supply at maglalagay ng mga buoy na may mensaheng WPS, atin ito, ang West Philippine Sea, ay ating-atin. Ang agresibong paggamit ng mga water cannon at ang estratehikong pagharang sa Scarborough Shoal ay nagpapakita ng determinasyon ng China na kontrolin ang South China Sea. Lumalaki ang posibilidad ng tunggalian habang pinupukaw ng mga aksyon ng China ang matinding tugon mula sa Pilipinas at mga kaalyado nito.
Isang matinding babala mula sa Pangulo. Kamakailan ay nagbabala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang pagkamatay ng anumang Pilipino sa kamay ng ibang bansa sa South China Sea ay magiging malapit na sa isang akto ng digmaan. Sa kanyang pagsasalita sa Shangri-La Dialogue sa Singapore, binigyang diin ni Marcos na anumang insidenteng tulad nito ay magdudulot ng malakas na tugon mula sa Pilipinas at mga kaalyado nito. Kung ang isang Pilipino ay pinatay sa pamamagitan ng sinasadyang aksyon, sa tingin ko ito ay napakalapit na sa tinutukoy natin bilang akto ng digmaan at kaya tutugon tayo ng naayon, sabi ni Marcos. Binigyang diin niya na ang mga kasunduan ng Pilipinas, kabilang ang Estados Unidos, ay may parehong pamantayan. Ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos ay tinitiyak na anumang atake sa mga puwersang Pilipino ay maaaring humantong sa suporta ng militar ng Amerika na nagpapataas ng panganib ng mga maritimong sagupaan. Ano ang dapat maging susunod na hakbang ng Pilipinas? Sa harap ng ganitong mga pang-aakit, kailangang maingat na isaalang-alang ng Pilipinas ang kanilang mga susunod na hakbang. Ang mga diplomatiko na channels ay dapat gamitin ng buo upang makalikom ng suporta mula sa internasyonal na komunidad at itampok ang agresibong asal ng China. Ang pagpapalakas ng mga alyansa, lalo na sa Estados Unidos at mga kalapit na bansa, ay mahalaga upang matiyak ang nagkakaisang harap. Dapat ipagpatuloy ng Pilipinas ang paggiit ng kanilang mga karapatan sa loob ng kanilang Exclusive Economic Zone, EEZ, sa pamamagitan ng regular na mga patrol at mga makataong misyon na nagpapakita ng kanilang determinasyon. Dapat ituloy ang mga legal na paraan, tulad ng pagdadala ng issue sa mga internasyonal na korte, upang palakasin ang lehitimidad ng kanilang mga claim.